Ganito ang itsura ng 1 bilyong piso.
Ganito kalaki ang itsura ng 500 milyong piso na ninakaw ng mga korap na politiko.
Ganito kalaki ang itsura ng 250 million.
100 milyon to? Ngayon lang ako nakakita ng ganito kadaming pera.
Ganito kalaki ang itsura ng 50 million pesos.
Ganito pala ang itsura ng 10 milyon na ninakaw ng mga kurap na politiko.
Ganito kalaki ang itsura ng 1 milyong piso ninakaw ng isang kurap na politiko. Balita ko, pati mga classroom ginawa niyo ng negosyo ah. Alam niyo ba na ang 1 milyon na to kayang bumili ng 850 pieces na upuan para sana sa aming mga estudyante at kaya nitong punuin ng halos 30 na classroom sa iba't ibang eskwelahan? Diba sabi niyo, kabataan ang pag-asa ng bayan? Pero bakit pati pondo ng edukasyon, pinoporsyentuhan niyo? Porket ba yung mga anak niyo sa private school nag-aaral? Kaya sa amin, wala kayong pakialam? Ilang henerasyon pa ang nanakawan niyo ng kinabukasan? Kung hindi kayo, sino ang tutulong sa amin mga estudyante na magkaroon ng magandang edukasyon? Kung hindi kayo, sino? Sino ang tutulong sa amin para magkaroon ng magandang edukasyon? Karapatan namin to eh. Pero bakit pilit niyo pinagkakait? Etong pera na to, pwede sana magamit sa maayos at magandang sistema to eh. Pero hindi ito nangyari dahil ito'y binulsa at ninakaw.
Putang ina! Ganito pala ang itsura ng 10 milyon na ninakaw ng mga kurap na politiko. Sa 10 milyon na to, kung napunta lang to sa amin, kaya sana nitong bumili ng libo-libong sako ng binhi at pataba para sa aming mga magsasaka. Mga butil na sana'y itinanim na palay at naging kanin sa pagkainan ng bawat pamilya natin. Kayang-kaya na sana nitong bumili ng daang-daang makinarya at sistemang patubig. Dugot pawis ang puhunan namin dito, pero kayong mga buayang nakaupo, kayo ang nakikinabang sa pera ng bayan. Imbis na umasenso, baon na kami sa utang. Hindi naman kami tamad eh. Pero paano kami uunlad kung paulit-ulit nyo kaming ninanakawan?
Ganito kalaki ang itsura ng 50 million pesos na ninakaw ng mga korap na politiko. Kahit magtrabaho ako ng 10 taon na puro overtime, hindi ko kikitain to eh. Pero kayo, kayang-kaya niyong ibulsa to. Nakakapagod na ang putang inang sistema dito sa Pilipinas. Kahit anong sikap ko,